Punta paring Adonis. Kung ano na pong balita dito sa bangka na to. Kung ito ba'y malapit nang matapos ang pagbubudiga. Yan, shout out. Pa-like po kaagad ng ating live. Chichismisan na naman tayo nito. <laughs> Wala tayong magawa. Ba. To Lady R, parang jackpot na naman to ah. Nasaan na yung isang bangkang jackpot? Ay, umalis na. Umalis na yung bangkang jackpot. Sana makarami na sila Amigo Vic. Sana pag uwi puno ang budiga. <laughs> Yay. Subasko na naman mga soyo. Pangitim na naman ang kapaligiran na naman oh. Talagang ang subasko yan oh. Grabe pangitim. Jackpot yata ito. Tuloy DR. Ah, Oscar Kilo, ganito kalaking bangka mga soyo oh. Apat ang paltik. Eh, pag-ergohan na naman tayo dito. <laughs> Shout out. Shout out, shout out. Cesar Malvares. Ay, magandang hapon po dyan. Kay Sir Cesar Malvares at sa ating 17,000 viewers ngayon na nanonood. Patamsak po ng ating live. Maraming salamat po. Akyat ulit tayo para makita natin yung Oscar Kilo lang ba yung ating live mga kasuyo? Malinaw lang po ba? Akyat tayo. Yak.
Wala pa dito.
Ah.
Iwit pa rin ko, ano, huli na, iwit na sila.
Usagad. Bo. Papangatlo na kayo ah. Papangatlong butas na mga kasuyo. Laki, parang wala yata na naman ang papa.
Pareha na naman.
Ha?
Pareha ulit.
Talagang pinabayaan ka na ah.
Dito yung kanina, tagal dito.
Ah, kakaalis lang.
Ligo.
Ah, hindi ko naabutan ah.
Magkano sa real?
Paano bigas? Mura doon ang bigas.
Ah. Ha?
Mura ang bigas. Binigyan sila ni nanay.
Hmm.
Bigas.
Alis lang.
Kabila, dali na rin yung kabila.
Yung sa pang-apat?
Ito, pangatlo.
Ah, yung pangatlo. Oh.
Yun na lang sa.
Yung dala isa ano, tapos itong gitna naman.
Hindi na pala nagmumura ng ano,
Punta mo na eh. Basta to.
Oh, sarkila.
Ganyan. Dapat yan.
Kabila.
Yan.
Ay.
Kanan eh.
Oo, sa baba na lang.
Kama na. Kama na ang sa silya.
Oo. Ito sa stainless daw lalagay. Siya nga. Stainless daw lalagay dito ah. Pinakang flooring.
Oh, stainless. Stainless?
Oo.
Ba, wala na kanya talaga mga matagal, no?
<laughs> Di talaga mabubulok yun.
Ay, talaga, paano ba? Ito talaga, gastos na nila.
Ay, oo, para isa na lang. Ay, maliit na pala ang ating live pala. Salamat, si Sal Malvares.
Stainless.
Jeneline Toledo. Toledo. Magandang hapon po. Kay Ma'am Jeneline. Stainless ang sasahig nito. Yeah, talaga naman.
Yan, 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 ito.
Yan, unti-unti na nating nakikita yung finishing mga kaibigan. Mga ilang araw pa ito eh, dingdingan na to lahat. Baka di na to abutin siguro ng isang linggo pag tuloy-tuloy ang gawa. Tapos na itong pagdidingding dito sa bawat siding. Pag tuloy-tuloy lang ang gawa.
Kahapon to, mga duha mo do kahapon.
Oo. Wala na, ang brada sa buraw to, patay na. Oh, sige sige tuktok.
Sharon T. Ayosi, pang ilang araw na nila amigo sa Laot Kasuyo.
Hindi kinakaya, sige tuktok.
Parang
Bulas na bra.
pang-apat ya. Ano ba tayo ngayon? Lunes.
Lunes.
Lunes ano eh?
Hmm.
Lunes. Umalis sila ay parang Huwebes yata yun. Huwebes ng umaga. Oo. Tapos lumaot sila ay Biyernes. Biyernes na sila nakalaot at nagbiglang lakas baga. Nag-iba yung kuan. Yung di kung Biyernes sila nakalaot. Biyernes, Sabado, Linggo. Pang kuan nila ngayon, pang-apat na araw sa laot.
Pang-apat na araw. Di may 2 araw na lang tayong hihintayin. Baka narito na naman yun. <laughs> Mabilis lang yun. 2 araw, pinakamatagal. Nung nakaraan, 5 araw lang sila eh. 5 araw.
Wala na ko ang pagbabawang.
Laging 5 araw mga kasoyo ang triple C natin. Mukat-mukat natin bukas, pang 5 araw nila ay narito na ayon.
Super basketball.
Pag wala pa bukas ay sa isang bukas. Bagay, medyo tatagal-tagal na yun at 7 bloke ang kinarga na yun. Merlinda Bartolo, magandang hapon po Gian. Ilang bodega yan kasoyo? Bali ito'y 4.
Yun.
No.
Abot mo na, abot mo sa'yo ito.
Ay, isa, dalawa, tatlo, apat doon.
Lain mo dito. Ito, ibaba mo dito.
Nagkaka-estimate ito ng 50 bloke na yelo ang isang puno nito, estimated.
Mabigat yan.
Laking butas ba naman eh. Talagang sa isang butas pa lang ay suwabe na. Laban na to ng pangmatagalan.
Sa'yo, dali mo ito sa'yo.
Ariel Magno, magandang hapon. Idol. Lee Richard Lacorte.
Laglag sa balikat.
Kasoyo, magkano na lahat ang gastos sa ganyang kalaki?
Ah, bababa natin. Bukas ikaw.
Estimated ulit tayo kasi hindi pa natin natanong yung may-ari nito kung magkano lahat-lahat na.
Maya.
Kasi totally hindi pa talaga tapos to. Marami pang papakawalang pera nito. Pero ang estimated nito ni paring Adonis, ganito kalaking bangka kasama si Rizan, ihanda na ang 4M.
Oo.
Ito kalaking bangka. Malaki pala yan, idol. Si Jake Asuela. Malaki ito.
Ano daw kayo, ano na natin.
Mas mapan ito. Ang 11 ang buka nito, 11. 11 feet. Anong haba nito, Toy?
Hindi ko alam.
Yun ang hindi mo alam. Yung haba. Pero mga estimate mo, mga nasa 80, 90. Mahigit.
Mahigit ito.
Mahigit.
Oo. Angkas ko na ito yung nag-50 eh, 50 mahigit.
Tapos yung roda ninyo ay 39.
Kauli?
Oo.
Hindi, 30 lang.
Ang 31 pala pagkabanggit ng papa mo.
Oo.
31 tapos dito ay 29 sa unahan.
Oo, 29.
Ah, mahigit nga ito kuan mga kasoyo, mga isandaanan ito.
Tandaan na ito, haba.
Isandaanan ang haba nito simula dulo, dulo hanggang hulihan.
Yan, ito ganyan.
May isandaanan ito.
Yeah.
11 feet ang buka dito sa ibabaw. Wala pa itong makina mga kasoyo. Inaabang-abang ko nga eh kung kailan darating. At para mabidyohan natin yung makina at yung pagsasampa.
Bah.
Yan, kuya, maliit.
Ang daming ko na no. Yan gagamitin nyo pang tapal-tapal din yan, mga singit-singit. Magagamit pa.
Gamit pa ito sa ilalim.
Magagamit pa siya sa ilalim na no. O media yan, media. Media ang kapal niyan mga kasuyo.
Uwi na.
Marine plywood.
Wala na yan.
Media ang kapal.
Media.
Ah, kapal nito. Maganda yan ay dayo sa Siargao, madami karga ice para tumagal gaya nila Amigo Dudes. Oh. Ganito. Ah, yung bangka nila Amigo Dudes at ito, pagkukumparahin, parang mas malaki ito, no?
Ano ba kumakain?
Yung Ivan dyan.
Malaki.
Malaki, no? Mas malaki to. Mas malaki ito. Mga kasuyo. Kaya rin ba gumawa doon? Hindi.
Hindi.
Ah, hindi. Yung sa bangka nila Amigo Dudes saka ito, mas malaki ito.
Apa tumimba yung?
Parang karga lang yata nila Amigo Dudes ay 120. Or ilan ba yung blocking kargada nila Amigo Dudes? Parang 90 yata yun or kalimutan ko na. Magastos din talaga ang repair kasuyo kaysa bago. Yung kay Kabisig sabi umabot siya ng 5M sa repair ng bangka niya kasama na yung mga service boat. Maaari po. Napagpapamahal kasi ang service boat. Gawa na ang service boat ay kakain na ng mga 50 mil isang piraso. Ay kung bibira ka pa ng mga halimbawa ay 8 service boat ay di 400,000 din. Sir Jello M, magandang hapon po. Maganda ikabit dyan, 12 na makina, 12. Yung B12. <laughs> Oo, Oscar Kilo talaga yon. Pag B12. Uy, kanino cellphone yon?
Okay niya.
Ah, sa'yo yon? May iwanan pa. Ayun. Ito na lang mga kaso yung kabila. Ang kuwan, mabilis lang sila oh. Maghapon.
Matapal na lang din yan bukas. Eh.
Bukas?
Tapos na.
Ah, ito, tapos na. Itatapal na lang. Ah, ayos.
Okay, ito yung kinabit ko.
Talaga. Oo. Natuloy na ba sa laot ang Triple C Kasuyo? Si Cyril Damante. Ah, natuloy sila nung Biyernes. Bali, pang-apat na araw nila ngayon. Tapos pang-apat na gabi nila mamaya. Magdamag. So, ayun. 2 araw na lang siguro. Narito na naman yon. Kasi nung nakaraang 5 araw sila eh. 5 araw sila sa laot.
Ang balita daw ay medyo nagtumal daw. Napanood ko nga lang din, iwan ko lang din. Alam mo naman natin pagka may nag-upload ay laging late yan. Baka nung nakaraan pa yung tumal. Medyo nagtumal daw. Sana nga ay one. Sisipad pa ng madami para makabawi-bawi pa tayo. Finish na pala sila mga kasoyo.
Walang overtime.
Walang overtime. Kahapon nag-overtime kayo ano?
Bukas. Bukas.
Oh, ito.
Nandito si Papa, overtime.
Ha?
Pag nandito si Papa bukas.
Apag na dito. Dapat ito, kayasan na ito. Habang medyo sariwa pa. Mas malambot kayasan pagka sariwa pa mga kasuyo. Pero pag ito'y natuyo na ng lubusan, ay talagang kailangan matalas ang itak mo dito. Kala mo mga ano, parang bitin. Tingnan nyo mga kasuyo, ang layo. Ang layo ng kuan. Dito pa nga, bitin na siya eh. Ay doon sa hulihan. Mabibitin pa yata. <laughs> Nako, saktuhan na ito. Aba, Pasko na mga kasoyo. Kukoy na lang, oh. Ta, pangitim na naman ang ulap. Doon, kabilaw. Buhos na. Ano to? Ah, kasi bangkang Pangulong. Royal. Parang baltaw man. Parang kakaunti yata ang karga.
Bulak na sa
Royal. Paspasan naman ngayon sa Fishport mga kasoyo ang pagbaba ng isda. Alex Idol. Magandang hapon dyan. Thumbs up. Yan, maraming salamat sa mga nagtatamsak dyan. Maliwalas ang live mo, ayos. Yun, ayos naman pala ang ating signal, maganda. Talaga, oo. May karga naman pala. Karga din pala. Malaki lang lutang. Sugaong na rin.
Sa kanya
Maraming huli ito.
Yang yang mga ilang
Pan Palawan River, Palawan.
mailang hapon, maayong hapon. Maayong hapon kay Yang Yang. Uulan na mga kasuyo. Oh. <laughs> Ay, umulan na nga. Oo. Ito nga pala mga soyo, hindi pa, wala pa itong kuan. Wala pang butas.
Ano pa yun?
Pag ito'y may sampa na yung makina, saka to mumuntahian.
Palawan.
Saka to bubutasan dito. Yan. Puro kuan dito ang kuan. Puro dugsong ang paltik. Kay wala nang makuha na kahoy na diretso. Puro mga dugsong. Pero yan nakapirno mga soyo, matibay yan. Matibay yan. Ganyan ang ibang mga bangka rin dito.
Mahaba kuan.
Na mga paltik ay mga
Ito na kuan na saan ka ng kuan
kapos na ba? Wala nang makuha lang talaga na isang diretsong kahoy. Bihira na yan.
May hukay, may hukay na.
Bihira lang sa ibang lugar na mahaba ang kuwan.
Lalong-lalong man hukay ko sa
Parang ang haba yata nito ay pagkabanggit ni kuya, parang 75 or 85 feet. Ang diretsuhan na yan. Yung may dugsong na yan. Wala na nga.
ah.
Silong muna tayo dito mga soyot, naulan.
Pag kwarintahan,
Ayan, shout out sa 72,000 viewers. Magandang hapon po sa lahat.
pero ng kwarintahan. Parang ano.
Tamang live muna tayo, tabang abang. Ilang araw ay narito na yun si Amigo Vic. Sana nga'y maraming huli. Dami niya nga bangka. Ayun pala ang bangka nila Amigo Dudes. Bayon. Ayun bangka nila Amigo Dudes. Yun. Ay, ano ba ito? Parang kuwan yata. Kahawig lang yata. Oo, yun yata. Di ko na matandaan. Ay, yung sinamahan ni bangka ni Macau. Nandoon. Sa kabila naman. Yung kulay orange. Yo. Ayun, sinasamahan ni Macau.
Adlaw na magtatabang.
Jib-jib.
Meron ka na
Hindi pa sila lumaot ah. Tagal na naka-standby dyan. Baka may hinihintay lang siguro yan. Backing. Kaagad yung Irish D. Nasa kuwan sila ngayon mga soyo, nasa Peaceport. Backing kaagad. Nangarga ka kanina nagdiskarga sila. Tapos nangarga naman kaagad ng hilo. Paspasan, wala na pahingahan. Wala pala silang overtime kaya hindi na tayo makipagchismisan ngayon. Bukas ulit tayo mga kasuyo. Hindi na natin abutan yung pagpapanday nila dito sa storage. Palutang-lutang lang yung kwan doon mga kasuyo. Yung fiber. Ginagawa pa kasi yung series na yan. Baka next year na siguro yan makalaot. Ewan ko lang kung matapos kagad yung serisan. 10 serisan yata pinapagawa o 12 ba yun. Tagal-tagal din yun, eh, isang tao lang gumagawa.
Kitang-kitang ito, gulong na yung ano. Yung pa rin.
Abutin din yun mga 2 buwan siguro bago matapos lahat. Eh, tumila na. Tumila na ang ulan. Wala si Raps TV Vlog ngayon. Nasa Real si Raps TV Vlog. May kontrata na namang 50 mil. Weekly. <laughs> May kontrata na naman. Ayun, tumila din. Balikan natin uli yan bukas mga kasoyo.
Marami hindi nahuli. 117 yung 117 yung bluefin.
17 pira.
Kami kay Antoning Kuana. Antoning Ito.
20 piraso huli nila. Kasamang bluefin tuna. Ito mga soyo, yung bangka na yan. 20 pirasong tuna. Kasamang bluefin. Eh, di ko lang din alam dun sa pagkarinig natin na 17 piraso daw kasamang bluefin. Ayos na yun. 17. Maaga na ang bangka. Kukonsumo lang ng 30, 40 mil ganyan. Bawi na. Hindi na masama. Mahalaga may mapaparte. Huwag lang talagang lugi. Pagka lugi talaga ay Talagang mahilig si Macau sa kulay orange na bangka. Richard, sino to? Lacorte. <laughs> Paldo may-ari. Dong Edwin Official. <laughs> Paldo. Ayan na. Lakas na naman ang ulan. Nasa real pala si paring Adonis. Kuha ng bigas. Silong muna tayo at nakinaulan na naman. Ta! Ulan na, umulan na. Nag-ano kayo dyan? Bah, nagbabahay-bahayan kayo dyan ah. Ayos yan ah. Woo! Umulan na. Paldo may-ari. Jobat Manaba, Jubail Manaba, shout out Kasoyo. At sa aking kaibigan na si Hamid Guapito. At Ali Akbar at si Hulkar Aduna watching from Jordan. Yun oh. Ayan, lumakas na mga kasoyo. Lumakas na ang ulan. Gokoy na lang. Paano man tayo makapurma nito? Pag ganito ang style. <laughs> Basa na tayo. <laughs> Basa na. Abang-abang na lang tayo mamaya masuyo yung ating upload. Upload ko mamaya mga 6:30. Sige. Naulan. Hindi tayo makapurma. <laughs> Bye bye po.